Uh, ngayon po ay uh, ikinababahala ngayon ng uh, Pork Producers Federation of the Philippines ang mabilis na pagkalat ng African Swine Fever sa lalawigan ng Batangas. Bilang kayo po ang uh, isa sa mga, uh, siyempre, isa sa mga tumutulong sa ating mga agrikultura, sa ating mga magsasaka. Kabilang na dito ang problema sa bayan ng San Juan, Lian, Talisay, Tuwi at Rosario at Lipa. Ay, uh, ano po ang reaction niyo po dito dahil uh, mabilis ang pagkalat ng uh, African Swine Fever?
Alam mo, ako ang uh, unang tinawagan ni Assistant Secretary Doctor Dante Palabrica ng Department of Agriculture.
Hmm.
At uh, sinabi sa atin na kailangan sabihan ng ating mga mayor sa walong bayan sa lalawigan ng Batangas na mag-declare ng state of calamity, uh, gumawa ng uh, Sangguniang Bayan Resolution at uh, kaagad ay gumawa ng sulat kay Secretary Kiko Laurel uh, para sa paghingi ng uh, bakuna uh, at i-attach yung uh, Sangguniang Bayan Resolution.
Hmm. Hmm. Hmm.
At uh, sinabihan natin ang mayor ng Lobo, mayor ng uh, Calatagan, Lian, Talisay, Batangas City, uh, Lipa, Uh, Rosario, San Juan.
Hmm.
So, madalit sabi, eh, kaagad, sina, uh, inaksyonan natin na magkaroon na ugnayan ang Department of Agriculture para mabilis ang mabigyan ng bakuna laban sa sakit na African Swine Fever.
Hmm. Hmm. Ngayon po, uh, Kong, ay dahil nakakabahala nga ito, ay uh, siyempre madami apektado dito ng mga uh, hog raisers natin at uh, baka meron pang malalim na. Ito po ba ay uh, na may action po ba dito ang Department of Agriculture sa ayon po sa inyo pong uh, suggestion?
Uh, meron, uh, nagpapasalamat nga tayo at uh, kaagad uma-action itong ating Department of Agriculture sa pamunguna ni Secretary Kiko Laurel at saka ni Doctor Dante Palabrica, Assistant Secretary for uh, Livestock and Poultry.
Hmm. Hmm.
Uh, so, merong uh, i-roll out, alam ko isang libong bakuna. Uh, meron ding darating na one hundred fifty thousand doses at uh, aabot sa kabuuan at na six hundred thousand doses.
Hmm.
Pero hindi mabibigla yan dahil yan ini-import mula sa Vietnam at uh, sinasabi natin na unahin ang lalawigan ng Batangas dahil marami nang tinatamaan.
Hmm. Hmm.
At hindi lang yan, Uh, hindi lang naman lalawigan ng Batangas at tinatamaan, lahat ng red zone at saka pink zone.
Mm.
Uh, at kung maaari ay mabigyan ng uh, libreng bakuna yung lahat ng backyard raiser sa buong bansa, pati na rin yung commercial raisers.
Mm.
Kung uunahin yung backyard raisers, ay mangangailangan ng uh, five million four hundred thousand na bakuna, uh, na abot sa mahigit three point five billion ang kailangan, pondo.
Mm. Mm.
At ganun din, kung lahat naman, isasama na ang commercial, ay aabot ng nine million doses ang kailangan natin.
Mm.
So mangangailangan ng mga five point four billion pesos na pondo.
Mm.
At pwede nating magbayan kung ang ating mahal na Pangulo uh, at ang ating Secretary ng Department of Agriculture ay uh, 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 gagawin kaagad na mag-declare ng National uh, State of Calamity upang makagamit ng mga calamity fund or emergency fund na magagamit para sa pagbili ng bakuna at uh, kailangan ay eh, maproteksyonan ang lahat ng uh, alaga nating baboy sa buong bansa para maiwasan natin na uh, lalong tumaas ang presyo uh, at para matulungan natin ang uh, hanap buhay ng marami nating mga magsasaka na nag-aalaga ng baboy.
Mm. Mm. Mm.
Kasama na rin yung uh, uh, mga magsasaka ating uh, ipinakakain sa baboy, yung mga pigs, katulad ng magmamais, matutulungan yan, yung uh, magtutubo uh, sa kopra, dahil uh, yung, yung mga yan, darak sa palay, ay matutulungan din sapagkat uh, kung mauubos ang baboy, uh, uh, ay ibig sabihin yan, mababawasan ang kukonsumo no mga mais, darak, molasses at ano.
Mm. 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 Mm.
Sa madaling sabi, malaking tulong sa lahat ng magsasaka. Ganon din sa ating mamimili dahil mas tataas ang presyo ng bilihin ng karning baboy kung patuloy na mababawasan ang ating alaga dahil sa sakit na African Swine Fever.
Mm. Mm. Kong, meron na po ba kayong datos kung ilan na po ang mga apektado dito? Ilan na po yung volume ng mga ng mga baboy?
Alam mo, pagka ang ating pinag-usapan ay kung ilan na ang nawala dahil Africa simula ng pag-umpisa ng two thousand nineteen, ay napakarami na.
Mm. Mm.
Dumaan niya halos fifty percent ng alagang baboy nawala. At ang aking estimate, hindi bababa sa one hundred fifty billion ang nawalang halaga.
Wow.
sa industriya ng pagbababuyan.
Hmm. Paano ito ko, Kong, uh, like for example, syempre, uh, yung mga ibinibenta sa palengke, uh, dumadaan ba ito kayo ng pagsusuri o uh, close monitoring dito sa mga N M I S? Yung mga, syempre, yung mga ibinibenta sa palengke?
Ang uh, lahat naman yan, ang alam ko, tinatatakan ng N M I S pagka ibibenta sa palengke, uh, dapat talaga mamonitor kasi yan ang nagiging dahilan kung bakit dumadami at kumakalat ng A S F sa buong bansa kapag yung mga may sakit ay nakakarating sa mga slaughterhouse, sa mga palengke at uh, naibebenta.
Hmm. Hmm.
So, dapat yan ay matigil, pero uh, kailangan lang ay uh, mabigyan ng ano yan eh, ng bayad kapag ka kinukuha mo ang mga namamatay na baboy ng, ng galing sa mga nag-aalaga nito. Dapat merong uh, ayuda o bayad.
Hmm.
Dati five thousand pero kulang na yon. Dapat mga ten thousand per head ay binibigay sa ating magbababoy para hindi nila ipuslit at ikalat uh, at kumalat itong sakit na African Swine Fever. Ito namang uh, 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 baboy ay uh, kailangan, kailangan natin ng uh, bakuna para kagad masugpo itong A S F.
Mm. Last na lang, Kong, um, bilang kayo po ay uh, siyempre advocacy ng uh, para sa ating mga magsasaka sa Agri pa, uh, sa, sa AGAP Party List. Ano po ang inaasahan sa ating mga kababayan sa inyo pong uh, party list?
Uh, tayo, bukod diyan sa mabilis na pag uh, ano, paghikayat o pag uh, uh, bibigay ng mga impormasyon sa ating ahensya katulad ng Department of Agriculture, pagre-request sa ating Pangulo para uh, mapunduhan ang kailangang budget para mabigyan ng libreng bakuna ang ating, lalo-lalo na yung mga backyard raisers.
Hmm. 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 Hmm.
Uh, yan ang ating mga ginagawa bukod doon sa batas ng mga isinusulong natin sa Kongreso. At uh, tayo ay humihiling din na kung maaari, kung nagkaroon na ng approved na vaccine sa A S F, sana sa madaling panahon, pati yung bakuna laban sa bird flu ay ma-aproba na din at kaagad ay makapag-roll out nito.
Hmm. Hmm.
Uh, dahil yun namang bakuna sa bird flu ay mas madali na aproban dahil marami namang gumagamit ng bakuna sa laban sa bird flu sa Europe, uh, ang alam ko pati sa U S.
Hmm. Hmm.
So Marami nang approved na at tested na bakuna laban dito sa bird flu. Sana dito sa atin kaagad ay uh, ma-approvean din at magamit ng ating mga nasa uh, layer, broiler, uh, pork industry, kasama na yung mga nag-aalaga ng itik.
Oo. Congressman, maraming salamat po sa iyong pagkakataon, mga kaibigan, ang ating pong nakapanayam sa oras na ito, ang ating pong uh, uh, masipag na congressman ng AGAP Party List, si Congressman Nick Briones. Kong, maraming salamat po.
Alright, thank you. Mabuhay ka.